Lang naghihintay sa iyo. <laughs> Mga palangga, ito nakitang-kita naman natin, mga palangga, no? Larga na naman tayo dito sa may palengke area sapagkat <laughs> ito pala, iba-voice record ko na lang nung nakaraang gabi ko pa ito binili. Pero ngayon, kailangan ko nang i-post. <laughs> Wala na akong pang-post, mga palangga. Nakabili na ako ng lato dyan, mga palangga. Yung lato, ibinalik, binigay na sa akin, ibinalik na naman ni ate. <laughs> Baking-baking ba? Bakit? Kasi nga, hindi kami nagkaintindihan sa presyo. Akala ko kasi ang kalahating kilo 50 pesos, one-fourth lang pala 50 pesos. So ngayon, bawas-bawas konti. <laughs> Shout out na lang kay ate, nagtinda, no? Presko, gwapa ang ilang lato, mga palangga, no? Sa mga hindi pa nakakakain nito. Ano ang pangalan nito sa English, Mang? Seaweeds?
No.
Ano?
Sea grapes.
Ha?
Sea grapes.
Sea grapes? Ah, ibang klase, mga palangga, no? <laughs> Pagka nasa English na pala tayo, mga palangga, sea grapes, ah. <laughs> May lato, mas Bisaya ay dogay-dogay. <laughs> Abante ta diri, mga palangga, forward ta sa unahan. To ara, oh, atong gipanglantaw ang mga tiil nila, kay murag naay mga butas atong nakita diyan dapita. <laughs> Kagwapa sa ila ang lukon, mga palangga, oy, 120 ang 1/4, Diyos ko Ginoo, day. Diri dapita, nanita diri dapita, oy, na ako'y nakita. Tora, piti. Oh, ha? Gihikap. Ah? Itudlo. Tinuturo, mga palangga. Oo, oo, ayan na. Sabi ko, ayan na. Pasok mo na sa banga, mga palangga. <laughs> Yan naman, 100 ang tumpok ng kanilang bangus. Anim na piraso o pitong piraso ba na, mga palangga, no? Kasi tapos na namin kinain yan. <laughs> Yun nga, voice over na lang to, mga palangga. <laughs> Gwapa ang ilang bangos, mga palangga, 100 pesos. O meron ka ng pinikas na bangos kung sa Bisaya pa. Kung sa Tagalog naman, hiniwa. Ah, kay ganda ng hiwa. Mga palangga, nakapili na naman tayo dito mantika, siyempre. Pero ito kasi ito, mga palangga, piprituhin natin. Ang gagawin natin dito sa bangos na ito ay i-marinate. No? Pag na-marinate na siya, matik na yan. Magpainit ng mantika. Pag nainit na, pirito natin, mga palangga, sa halagang 45 pesos. Meron ka ng isang bote ng mantika, mga palangga. So, dyan, mga palangga, <laughs> tayo pa ba? Oh, ready, ready na. At dahil naawa si ate sa atin at nakamotor tayo, dinoble ang plastic. At yung aking bangus, lahat, sabi niya, "Pasok mo na yan dito." Eh, maraming salamat sa'yo. Napakabuti mong tao. <laughs> Shout out kay ate, ha. Madalas dito ako bumibili palagi ng mga kalamasan sa kinabuhi. <laughs> Pasiga ang mata, ang sarap ay nakita ni tawhana. Oy, naniid-niid na po, no? Kugtong. <laughs> Mga palangga, abante na punta sa unahan. Forward ba? Forward. <laughs> Step forward na punta sa unahan, mga palangga, para makita na tag lain kung unsa atong pwede paliton nga magkasya ang atong kwarta karong adlaw. <laughs> Tuara, mga palangga, nakita po tag 70 pesos ang kilo sa lakatan. Oy, kagwapo sa ilang lakatan, mga palangga. Dahil 70 pesos na yan, mga palangga, may nakita akong malaki-laki. Medyo natagalan ako kasi hinimas ko ng hinimas kasi yung anak kong lalaki mahilig sa saging, kaso ayaw niya yung medyo matigas. Gusto niya yung pagkagat niya lambot ba, malambot at talagang manamis-tamis. Oh, di ba, mga palangga?
Kaya hininol ko ng hininol off, may napili ako ito, medyo malalaki siya, medyo matigas yung laman niya. So dito muna ako atras. Pakita ko, mga palangga, ha. 70 pesos ang kilo, mga palangga. Inangat na, oh, yan, kita-kita sa kamera. Inangat, dinala sa tindera kasi ang tindera sa kabilang kanto pa. <laughs> Yun, mga palangga, shout out kay ate, no. Sa halagang 70 pesos, hindi lang naging 70 pesos, nagiging 100 pesos, mga palangga, dahil sa lumagpas ng 1 kilo yung ating napiling lakatan. Kasi yan nga ay, yan po ay pinakagustong-gusto ng aking anak, no. Malakatan man yan, matundan man yan, basta saging, <laughs> larga, piti-piti na kung baba sa akong anak ani, mga palangga. So diha bayad ta gamay. Bayad ta ginagmay, mga palangga, samtang naniid-tiid ta ug unsa pay pwedeng paliton sa atong mga kasensilyuhan sa kinabuhi. <laughs> Tuara, biradan ta, mga palangga, nadawat na nato ang sukli. Ug naa pa bay sukli, oh, tuara, larga na pas Dodong. Padulong na sa parking daron, mga palangga, pag naa ka diri sa may Sandigan area, Sandigan, no, tuara. Atong motor na sa maka diharan sa mga kadaplina nakaparada, mga palangga. Ready na atong motor, gahulat kita nalay kulang. So, yun na lang. God bless, mga palangga.